Basari na ka. Ha? Ay. Atin. Anong atin? Anong atin? <laughs> Paano nga yung broom broom? Yeah. Huy, huy, huy. Ayaw, ana. Ayaw ng kabra. Broom broom. Di pa man ikaw mabilihan sa broom broom.
O pa man kay lisensya. Hindi pa pwede magkuhan og broom broom, ha?
<laughs>
O pa kay lisensya. Si tate, no pa lisensya.
Si Tatin. Wa pa'y broom broom.
Oo. Hindi pa pwede palitan og broom broom kay way lisensya si tate.
Tatin? <laughs> Ano? Ha? Wow. Wow gani daw. Wow.
<laughs> Wow.
Oh, may mga sili. Ang dami, no. Opo. Di naman pwedeng pumunta dyan.